Do log vlog.
Hello, hello guys. Isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat. Ang gagawin lang po natin ay mag-ayos lang ng stock. Wala po tayong delivery ngayon. Tignan mo, ang daming kalat oh. Ayan yung mga ayusin ko. Yung mga nakakalat na yan. Yan ang gagawin ko ngayon. Dahil sa wala akong delivery, mag-aayos lang po tayo ng mga stock na nakakalat. Yan, nakita nyo yung sa mga sahig. Yan, inaayos ko yung mga stock na yan. Yan po ang ginagawa ko sa araw-araw. Sa tuwing pagtapos ng picking ng mga release na i-deliver. Yan po yung gagawin natin sa ngayon. No. Yan po yung ginagawa ko kapag wala tayong delivery. Oh, so yun lang guys, yan. Oh, kita nyo, inaayos ko pa. Yan. Mas maganda maayos para magandang tingnan. Diba? Yung iba kino-compress ko para yung may magamit. May magamit na box. Kasi minsan nauubusan ng box kaya kailangan i-compress. Yan, yan ang ginagawa natin ngayon. Lipat naman tayo sa cup noodles, sa mga noodles. Yan, inaayos natin yan.
Wow.
Ko-compress din natin yan para yung ibang karton na magagamit pa. Kasi minsan mahirap talagang humanap ng mga karton. Ayan. Yung iba ayusin pa natin, ikakamada pa yan. So compress, lipat sa ibang ano. So ayan na guys, oh. Yan yung clean up. Natapos ko na lahat iligpit. O, diba? Malinis na tingnan. Maganda na sa paningin, hindi na makalat. O, yan ang ginagawa natin sa araw-araw. Mas malinis, mas maganda. Para hindi tayo pagalitan. So, yan lang guys. Thanks for watching. Bye! Ingat kayong lahat.
Thanks for watching.
God bless.
God bless.